Hello mga kamag-anak, ayan, good morning sa inyong lahat. So ngayong araw pumasyal ulit tayo dito sa ating okrahan. Kaya kung makikita nyo, nagpapa-grass cutter nga pala ako ng okra natin dahil masyado ng madamo. So ayan. So ito pa yung mga grass cutter papunta doon. So ngayong araw din mga kamag-anak ay harvest natin. At ako'y natutuwa mga kamag-anak dahil nga medyo tumaas na yung presyo ng ating okra ngayon. Ayan. Ilang beses na nga rin tayo mga kamag-anak na nag-harvest na mababa yung paktura sa atin. Kaya naman mga kamag-anak, napakatagal bawiin ng ating naging puhunan. Buti nga ngayon ay tuminag-tinag na yung okra at naging maganda na yung presyo. So sa mga kamag-anak natin na nanonood dyan na nagtatanim ng okra at alam yung presyo ng okra, baka pwedeng pakicomment naman yung presyo ng okra dyan sa lugar nyo. Kung hindi kasi nagbabago yung presyo ng okra mga kamag-anak, ay hindi ko muna siya pina-spray, hindi ko muna pinadamuhan at hindi ko muna pinatabaan. Kasi mga kamag-anak, lalaki lang ng lalaki yung puhunan ko pero napakahirap hugutin ng puhunan dahil nga mababa ang presyo. So ngayon mga kamag-anak, babawi tayo sa okra natin. Papataba natin, papadamuhan natin at papa-spray. Yun lang, paalam!